Hello guys, magandang tanghali. Kung gusto nyo na hindi kayo maka bili ng ulam na 70 peso. Grabe ang ulam dito sa Manila guys. Siguro akin na siguro itong amoy-amoyin para abutin ng hapunan. Para hindi maubos. Ganito ang presyo sa ulam sa Manila guys. 70 piso guys. Tama ba yun guys? Oh, comment kayo guys sa YouTube channel ko and subscribe din. Amuyin ko lang to guys. Di kagaya yung iba dyan na amuyin pa, kainin pa. Eh, ganitong ulam sa Manila. Char lang guys. Dito na kami naghirap sa pagkain sa Manila guys. Malaki naman ang kita, kaso napakamahal ang bilihin. Kaya maganda pa siguro yung nakatira sa probinsya. Sariwa pang gulay, murang bilhin. Paano kaya to? Grabe guys, oh, 70 pesos guys. Pero kung nalakihan guys sa picture guys, ito guys, napakaliit talaga guys. Kaya nga, amoy-amoyin ko lang to guys para makatipid. Bye bye.